Dako, dako kayo!
La.
Dako kayo! Tara! Tara!
Dakuha na ran, oy.
Ah, laki niya na.
La, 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 la.
Tara, dako kayo!
Ah, laki.
Dandahan ra na, maipit ka ran.
Ala!
La.
Ah, laki.
May isa pa! May isa pa!
La.
May isa pa!
Dalawa.
May isa!
Dalawa.
Oh, ay ito, likod.
Sa likod mo?
La, la, la.
Andyan.
Ay, swerte.
Ayan.
Laki din?
Dali.
Nakachamba tayo.
Ayan.
Yan. Dandahan ran, maipit ka.
Ayan.
Laki niya na.
Laki. Ako mata. Ah.
May pantali ka ran.
Meron, meron, meron. Laki. Ah. Napakalaki po.
Laki ah.
Ah, ayan. Ayan.
Dandahan ka ran, maipit ka. Ang laki na yung sipit niya eh.
Ah, laki.
Yan.
Oh.
Yung isa ba, baka nakapasok sa butas.
Ah, nandiyan lang, nandiyan lang. Ah, laki. Ah, huh. Buenas, buenas. Swerte.
Taliin mo kay may isa pa sa, sa likod.
Ah, laki oh. Isang metro ang haba. Laki.
Ang laki naman. Lala, lala.
La, la, la. Tali. Laki. Laki, ang bigat. Mga nasa tatlong kilo to. Tatlo.
Tatlong kilo yan.
Mm. Pag nandito talaga sa isla, no?
Nakas.
Ibang klase talaga.
Mm.
Ang daming alimango. Tatlo. Tatlo. Di mawala sa tatlo. Yan. Grabe, oh. Ito po yung tinatawag na land of. Dito po nagtatago ang mga malaking alimango. Land of alimango.
Nasa nasa putik lang sila, no?
Nasa putik lang sila. Mm.
Laki.
Isa pa, isa pa. Ito mata. Huli. Huli. Huli ka. Ah, laki din. Uy, isang sipit lang.
Isang sipit.
Oh.
Saan sipit isa ga?
Isa lang. Hindi ko lang isang isang sipit ito. Laki din, oh. Grabe.
Natanggal isang sipit.
Mga mamaw to. Alimango dito.
Mga ilang kilo yan?
Nasa isa't kalahati to. Sigurado. Panigurado.
Wow.
Dalawa na. Oh.
Dalawa, oh. Grabe mga idol, ang laki mga idol, oh.
Swerte naman kami mga idol.
Pag swerte talaga, walang, walang sipyat yung swerte.
Hmm.
Walang sipyat yung swerte na. Dito tayo daan. Mura pag sobrang lalim.
Mas kalapukan lang sila, no?
Oh. Uy. Uy. Meron, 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 meron.
Meron, meron. Parang alimango yan ah. Ano yan?
Hindi ko alam. Baka bato. Hindi ko alam. Parang, parang, parang kinakabahan ako.
Ayun.
Ano to?
Limango, limango. Kita yung sipit oh.
Limango? Alimango?
Yan, may sipit ran.
Nasaan sipit?
May sipit.
Ayan!
Yan, yan.
Alimango, alimango, alimango!
Sipit yan oh.
Alimango! Ayan!
Ah, laking sipit ah.
Ayan!
Yan. Ang laki.
Tara, putol yung sipit.
Sige, ayusin mo rin kung makapasok sa butas.
Putol.
Putol yung sipit.
Putol.
Naputol?
Oh. Okay lang yan. Huli naman.
Uli.
Naputol ang sipit?
Oh, putol.
Size na naman ah.
Good size naman, oh.
Putol. Sa ilalim na yung sipit.
Ayan.
Sayang yun.
Sayang yung sipit isa oh.
Sige lang. Pwede pa yan. Ulam na yan.
Yung isa po kanina oh, may putol ang sipit.
Ulam na yun. Ulamin ko yung isang sipit. Dalawa tayo mga idol. Oh.
Lo na.
Yung tatlo to.
Yung dalawang malaki.
Sipag-sipag lang talaga. Pag masipag kang manghuli, talagang ulam, libre.
Walang ulam, libre.
Lo na.
Tatlo na. Mga ilang kilo na yan lahat.
Sampo na siguro to. No? Ah.
Ang bigat.
Sampo na to.
Marami pa dito.
Eh, meron, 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 meron. Tari kayo. Meron, meron, meron. Meron.
Ayun.
Meron, meron.
Meron.
Alimango ba?
Ko alam. Limango ata to.
Baka bato yan.
Uy, limango, alimango yun.
Alimango?
Alimango.
Wow!
Alimango yan. Ayan oh.
Galing. <laughs> Galing mo manghuli, idol.
Eh, wala na yun.
Wala na sipit.
Ipasipit mo lang yun sa tali oh.
Yan. Maliit lang. Babae. Babae. Yan. Asan yung sipit kanina? Naiwan?
Iwan doon. Sayang yun.
Naiwan oh.
Nara oh.
Eh, hindi pwede.
Ang laki.
Pwede yan.
Talaga yung pinakamalaki.
Asan sipit? Isa. Ayan natin.
Good size lahat.
Ito na to? Ano? Ito na to?
Ano yun?
Lipat tayo dun sa unahan.
Baka meron, baka meron pa sa unahan.
Lipat tayo dun sa unahan. Ang hirap maglakad. Ang bigat na.
Oh, okay, okay.
Yan oh.
Tulungan na kita.
Ayan natin.
Good size lahat.
Ito na to? Ano? Ito na to?
Ano yun?
Lipat tayo dun sa unahan.
Baka meron, baka meron pa sa unahan.
Lipat tayo dun sa unahan. Ang hirap maglakad. Ang bigat na.
Oh, okay, okay.
Yan oh.
Tulungan na kita.
Nasa, hindi mawala sa sampung kilo. Oh.
Grabe, ang laki yung isa.
Tara, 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 tara. Lipat tayo dun.